Sinita ng mga kongresista ang Department of Education sa mga reklamo sa programa ng ahensya noong si Vice President Sara Duterte pa ang kalihim. Kabilang dyan ang feeding program at mga hindi naitayong silid-aralan na pinondohan ng bilyong-bilyong piso. Magbabalita si Marianne Enriquez.
Inaamag at bulok na Nutribun. Ito ang reklamong natanggap ni House Committee on Welfare of Children Chairman at BHW Party List Representative Angelica Natasha Co tungkol sa school-based feeding program ng Department of Education. Kaya sa pagdinig sa proposed budget ng DepEd, sinita sila ng kongresista.
Naman may pest or insekto sa loob po ng mga Nutribunds natin. Meron din pong kakulangan sa bilang ng gatas na na-deliver, mga questionableng manufacturing at expiration dates.
Ang budget pa naman dito noong 2023 umabot ng 5.69 billion pesos.
Imagine 10 in 17 regions. So, malaki, no? Buns, tsaka milk. So, kailangan maimbestigahan yan.
Ayon naman sa DepEd, nakasaad sa kontrata na papalitan ng supplier ang mga nasirang pagkain ng walang dagdag bayad mula sa ahensya. Inaalam na rin kung paano mapapanagot ang nagpabaya.
Pagka paulit-ulit na pumapalpak, pwedeng i-blacklist ho yung supplier na yon. Yun ay isa sa mga nakikita ko. At siguro maglagay ng damages provision din po sa kontrata para <laughs> medyo matakot <laughs> ang mga ito.
Pag-aaralan din daw ng ahensya ang suhestyon na magkaroon ng alternatibo sa gatas para maiwasan ang pagkapanis. Naungkat din sa hearing ang higit 23.4 billion peso budget para sa basic education facilities noong 2023 sa ilalim ni dating DepEd Secretary Sara Duterte. Base kasi sa report ng Commission on Audit, 192 classrooms lang ang naitayo mula sa target na higit 6,000, habang ang mga classroom na dapat sanang kumpunihin, 208 lang ang nagawa, gayong 7,550 ang target makumpleto. Isiniwalat naman ni Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro na pinigilan pala noon ng Office of the Vice President ang pagbibigay ng COA ng kanilang report sa House Appropriations Committee.
They are opposing compliance to the subpoena, and the only reasonable conclusion to that is ayaw nila ipalabas kung ano man ang nilalaman nitong audit report that includes the notice of disallowances.
Wala pang tugon ang kampo ni VP Sara kaugnay ng COA report sa DepEd dahil wala pa raw silang kopya nito. National and local elections, unang Bangsamoro parliamentary election at barangay at SK elections. Lahat ng yan nakatakdang gawin sa 2025.
Kaya ang COMELEC humihiling ng 49 billion pesos na pondo. Pero ang inaprubahan ng Department of Budget and Management, 35 billion pesos lang. Dahil dyan, umaaray ang COMELEC.
Napakalaking bagay po yung nawala sa amin na 3 bilyon para sa national and local elections sapagkat kasama po doon, Your Honors, ang training ng ating pong mga mahigit 300,000 na guro na gagamitin sa ating darating na halalan ng 2025.
Dahil dyan, mananatili ang 2,000 pesos na aumento sa allowance ng mga guro sa national at local elections. Pero pagdating ng BKSE, wala na raw ito. Maging mga presinto at makinang gagamitin, mababawasan rin daw. Kaya bago matapos ang budget hearing ng Kamara, ilang kongresista na rin ang nakiusap sa mga kasama na huwag tapyasan ng budget ang COMELEC.
To restore the 14.277 million 926 to the budget that you have originally and initially requested from DBM, Mr. Chair. That's a manifestation. I will convert that into a formal motion at the proper time, Mr. Chairman.
Para sa 1PH, Marian Enriquez, News 5.